Hello mga kalikot, isang mapagpalang araw sa inyo. Welcome to my channel. Bali ang video natin ngayon guys ay itong Sniper one three five Classic Overheat. Pero guys, kung bago pa lang sa aking channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. Ito guys, nag-overheat daw. Lumabas yung sensor niya, yung sa gauge. Ayan guys, yung radiator niya nabutas. Yan, kaya ayan guys, may butas dyan. Tumama doon sa may tapalodo. Kaya tatanggalin natin tong radiator niya at dadalhin natin sa repair shop, sa radiator, radiator shop, dahil wala pang pambili may-ari ng bago. Ayan. Ipapa-repair lang muna natin. Ito guys, tatanggalin natin tong radiator. Meron lang yan na apat na hose. Tatanggalin nyo lang yung apat na hose, tapos yung tornilyo. Yan, yung hose na yan, yung dalawang yan, papuntang water pump yan. Yan, dalawang hose na yan. Tapos ito sa kabila, ayan, papuntang thermostat. Tatanggalin din natin yung hose na yan. Tapos yung sa taas na maliit na hose, yung papuntang return sa reserve. Yan, tatanggalin natin yan. Pati yung tornilyo, mga nakabracket dyan sa may radiator. Tatanggalin natin yan guys. Ayan. Yan, tanggalin natin yung tornilyo na yan, mga nakabracket dyan sa radiator. Pati yan, dalawa sa taas, isa sa baba, tapos yung sa fan. Merong ding fan yan, may nakatornilyo lang ng dalawa. Ito guys, yan, butas. Ayan, naubos yung kanyang coolant kaya nag-overheat. Papakita ko sa inyo guys. Ito yung kulay pula sa may board, sa dashboard, or sa gauge. Ayan, pagka naka-steady yan, ibig sabihin, naka, yan yung pula na yan, ibig sabihin, overheat yan basta naka-steady. Nag-overheat ang makina. Yung sensor niya ron, yan, binabato niya dyan. Ito guys, dinala natin sa, yan, radiator shop. Nilagyan lang ng epoxy dahil hindi raw pa pwede hinangin yan. Dahil alloy daw yan, aluminum daw. Kaya epoxy. Yan guys, tinapalan na lang ng epoxy. Pansamantala, kung may pera na yung may-ari, yan, bibilan niya na lang daw ng bago. Yan, ibalik na natin yung mga tornilyo. Yan guys. O itong fan, tornilyo sa fan, yan. Meron lang yan dalawang tornilyo.
Ayan. Basta mga ganitong nag-overheat guys, yung sa gauge nyo, lumabas yung kulay pula doon na overheat sign. Ayan, check nyo guys kung merong, kung merong pang coolant or merong pang laman yung radiator. Maaaring may tagas kaya nag-overheat, naubusan ng coolant. Ayan. Or maaaring sira yung thermostat or yung water pump. Ayan. Basta nag-overheat yan, lumabas yung sign, ayan, ibig sabihin may problema sa cooling system. Ayan guys, balilik na natin yan, yung tube, yung hose na yan papuntang return yan, tapos ito papuntang thermostat. Ayan, ito yung thermostat niya. Ayan, dyan siya papunta. Ang trabaho ng thermostat ay kapag mainit na mainit na yung coolant sa loob ng makina, bubukas na yan. Kukuha ng yung galing radiator, yung malamig, para mapalitan, para umikot yung coolant. Ayan, ganyan ang function ng ating cooling system. Yan ang trabaho ng thermostat. Ayan. Tapos yung isa papuntang return, tapos yung sa kabila, yun, galing ng water pump yung hose na doon. Yun lang ang babaklasin guys pag um, may sira ang ating radiator. Yan, nakaklamp lang yan. Yan, tapos may fan yan. Dapat yung fan umiikot. Isa rin cause yan kapag nag-overheat, pag hindi umiikot ang fan yan. Ito guys yung water pump. Yan. Yung hose na yan, papuntang water pump yan. Balik na natin tornilyo. Yan, mas maganda guys kung lagyan natin ng cover yung ating itong radiator. Lagyan natin ng radiator cover para hindi matalsikan ng mga bato. Yan, protection na rin sa ating mga radiator. Yan guys, lagyan natin ng coolant. Punuin natin yan. Tapos guys yan, paandarin natin hanggang sa uminit. Tingnan natin kung may mga tagas. Kung may mga tagas yan guys, maaaring maubos yung coolant. At pag naubos na ang coolant, yan, maaari na mag-overheat ang ating makina. Maaaring sirain ng block. Ayan. Kaya dapat guys, check nyo rin kung may mga tagas yung cooling system natin. Kasi kapag may tagas yan, mauubos yung ating coolant. Kokos ng overheating. Ayan guys. Paandarin natin yan. Check natin kung may tagas pa. May mga tagas-tagas pa sa mga hose. Dapat mahigpit. Ayan.
Yun lang naman ang cause niyan guys kapag uh, nag-overheat, maaaring wala nang coolant siya. Ayan, maaaring may leak. Kaya dapat walang leak. Ayan, ganyan lang guys, paandarin natin hanggang sa umikot na yung coolant. At hindi na lumabas yung overheat sign doon sa may gauge, yung kulay pula. Kasi pag naka-steady yon, yan, overheat ang makina. Ayan, maaaring maghalo ang coolant at langis. Pag naghalo yon, sir, ibig sabihin may sira na yung block or yung ating makina. Ayan guys, ganyan nyo, kumiinit, paikot. Ayan. Ganyan lang guys. Tapos maglasalin lang tayo ng coolant doon sa may return, sa reserve. Ayan, doon lang tayo magsasalin. Ayan guys. Okay na, wala na siyang leak. Ayan, ganun lang guys, pagbabaklas ng radiator. Ayan, ingat kayo sa pagkalikot at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At salamat sa panonood and God bless sa inyo lahat.